Hi guys! Mahilig ba kayong magkalikot ng inyong dashboard? So ayan, pindutin niyo yung dashboard. After that, pindutin niyo rin yung inyong monetization. And then, makikita niyo din yung ads on Reels. Then, yan ang makikita niyo dyan sa likod ko. At sa tuwing makikita ko yung license music na yan, ha? Tuwing makikita ko yan, naaalala ko lang yung binigay sa akin ni Meta na notice na violation dahil lang sa happy birthday music. Diba? Ako kasi, hilig ko yan eh, yung mag-explore, tama ba? Yung magkalikot sa dashboard, baka kasi may ma-discover ako, diba? At ako yung kung may ma-discover ako, ay i-share ko sa inyo. So, itap-tap-tap nyo lang yon, yung nasa taas na yon na setting. So, itap nyo yon dun sa right. At yan, mababasa ninyo, enable ads on Reels. Oo, yan pala yon. At dahil dudugo na naman ang aking ilong.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Dudugo ang ilong ko dyan, pero naiintindihan ko naman yan, guys, no? Sabi dyan, control whether or not ads are shown on your Reels. Turning this off will remove ads from your Reels. Eh, may nakalagay na si example. Ay, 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 ayaw ko siyang i-click kasi baka mabulaga ako. Baka pag click ko yan, patibong na naman ni Meta yan, bigla namang wala yung ads on Reels ko. Eh, actually, ang wag pipindutin yung kulay blue, wag niyong i-off yun. Inaano ko lang kayo guys, ini-eme ko lang yan. So, huwag nyo ita-turn off yun dahil mawawala ang ads on Reels ninyo sa mga mayroon ng yung monetization tools ng ads on Reels. So, itatap yan, nakalagay dyan, example, see example. Eh, gusto ko talaga siyang pindutin sa totoo lang. Ang problema eh, natatakot ako. Natatakot akong itap yung see example kahit na gusto-gusto kong makita or mabasa kung ano yun. Pero, yan na guys, for today's video. Yan lang talaga ang na-discover ko, hanggang dun lang. Kaya matuto tayong mag-research. Huwag palagi tayo asa-asa sa ibang mga creators or na nagtututorial, di ba? Kailangan basa-basa din tayo. Pag hindi natin alam, eh, mag-google na lang tayo. <laughs> Ako kasi ginugoogle ko yan pag hindi na kaya ng utak ko. Pag hindi na kaya ng utak kong arukin yung mga English na yan, nag-google ako at naiintindihan ko naman. Kasi ang dami talagang bawal dito, no? Kahit mga salita ngayon, eh, may mga nagtututorial, ang daming bawal, ang daming mga salitang huwag sasabihin tong ganito, huwag sasabihin yung ganon. Sumasakit na yung ulo ko, no? Marami na nga mga creators na nai-stress sa kanilang, ano eh, sa kanilang, ewan, <laughs> sa kanilang mga dashboard. Tapos magbabasa pa ng mga ganyan. Ay, nako. So, hanggang dito na lang guys. At kapag may na-discover ako guys, i-share ko sa inyo. Thank you for watching.